Mga idol, ating alamin kung magkano ang binigay ni Diwata. Doon sa taong pinatato ang kanyang mukha. ang sabi nga po ni Diwata, masakit ang ginawa ng taong yun, mapasaya lang siya. Hindi daw po biro ang magpatato dahil ito ay panghabang buhay na. At may mensahe si Diwata sa mga magbabalak magpatato para lang sa pira. Tara mga idol, sabay-sabay nating panoorin. Ano talaga ang masabi mo, mo dito sa pumunta sa'yo kahapon na Hindi ganun ako dati Tato ng ano mo Alam mo Hindi ganun ako ng ano Masasalamat din di ba All yung post niya Sa kripisyo mo punta dito Siyempre nag-iay pa yan Naman sa'yo may mga kasama ko siya So nagbigay din naman ako ng pamasahin niya, hindi naman kalaki Sarin lang kaya ko. Ang pwede ko lang sa mga sabihin pa. Kaya man tayo lang. Natuwa naman ako sa kanya. Kaya so, naman ako sa e Kasi mag-in ko ah. talaga yung suporta Support tayo sa akin kasi pinatatong pa talaga ako sa katawan niya. Di ba? Habang buhay na yan. Saka masakit yung magpatatong oh. kasi naranasan ko yun eh. Bilang salamat ko sa kanya. Kaya binigyan ko din masyala. Alvin Salamat sa wala. Iwata sana. Huwag mag-ingin. Alvin, Alvin. Mag Di ba nag-training yung nagpatato sa loob?

Speaking of tato, Madam, kasi sa mga viewers namin, namin nakita yung tato mo. Ay, huwag mong tato. Tatoo ko yung tatoo. Lord. Nagsasabi sila, ano daw, ang may tatu daw eh, ang tawag doon, masamang tao. Oh my God. No? Mahala sila yung tatong nila pag-usapan natin. Huwag yung matatu. Huwag yung matatu. Huwag yung matatu. Marinis talaga yung mga viewers. Hindi ba naman dito? dito. Kaya... Iwanan mo rin dito kasi dito. Business tayo sa business ang pupusa natin. Okay. Ayan, anong bagong business na abang kay Diwata? As ano ang lahat? Ayan naman nyo na yung no? Iwata Paris Overload to Subisayas, so Mindanao. Yeah. Wow! Ano ba? At saka open ako sa mga gustong mag-franchise. Ma okay. so, kung talaga sa Lynch ko, may nakapos doon. Kung paano mag-inquire, paano kung may location kayo, mas maganda. Hmm. Tapos mag gusto nyo mag-negosyo ng mag kapag-negosyo ko. Oh. Tutulungan kita. Kung may, may kami ng bala lahat, mag-provide ng gamit. Basta mag-usapan natin maayos wow. ang You know? Basta may pisto ka na dyan, sabi mo lang sa amin, basta mag-tong hindi wata ang Paris. Mag-comply ka na sa amin na liwata, kung, like, nila. Ay, basta mo lang Direkta na mismo sa inyo pupunta. Ako, Apo, sa, sa page ko. May, may nakapos ako sa page kasi may mga may team ako na nag-aayos dyan. Wow. Yon. Talaga. Ay. Ay